Baby Francis.
Yes, baby.
Hi mga kalab, ako po pala si Ulysses, ang bait ikiat pero dili igat.
Ako ni Francis, ang gwapo pero di uso.
And we are the FRANULY Love Team. At kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe. So hello po mga kalab. Ayan, so nakakamiss po kayo uh, dahil sobrang tagal naming nawala. Siguro mga eight days na siguro. Kaya pagpasensyahan nyo na kung wala na kaming upload. Ako mga kalab, tinamad na din akong mag-upload. Sa totoo lang mga kalab, dahil ang pangit namang gumawa ng vlog, mag-upload or mag-ano sa social media kung meron ka pong karamdaman mga kalab. Like sa amin po, na nawala po kami dahil in one week po, sabay po kami nagkasakit po ni Francis. So nagkalagnat siya. Tapos nung time na <clears throat> medyo pawala na yung lagnat niya, ako naman po mga kalab, parang na-overfatigue po yung katawan namin dahil sa sobrang Oh, pagod dahil ano dito, may ginagawa, may ginagawa.
Pagod.
Alam nyo naman 'di ba sa amin kapag may mga gawain, todo-todo talaga. At minsan na ano din kami ng lipasan din kami ng gutom. Kaya yun po, kahit maulan o umaraw po, talagang nagpapagod din po kami. Kaya yun po, pagpasensyahan nyo na po dahil medyo di pa talaga kaya ng katawan namin mga kalab. At ako po ngayon mga kalab, meron akong karamdaman na ubo. Sa katunayan nga po mga kalab, hindi pa kami nakapag-recording sa aming Christmas song. Pero meron na po kaming Christmas song. Kailangan na lang pong gawin is mag-recording na lang po. So di pa namin siya nagawa dahil nagkaubo talaga kami mga kalab. Pati po si Yunili, nagkaroon po siya ng ubo. Kaya medyo mahirapan kami kapag kumakanta na may ubo, diba? Pero ngayon po, ang gagawin natin for today's video dahil nakabalik na po kami, ebebenta na po si Mama Pig, diba? Sa, nag-request kayo. So kayo naman po ang may alam dahil kayo naman din po ang may experience. So syempre, magano talaga kami sa inyo dahil yung nakaraang buwan, diba, si Mama Pig nag-anak po siya. Eh, sa eight na anak niya is isa na lang po yung nabuhay. So ang pangit ng pag-ano ni Mama Pig, talagang siguro hindi siguro talagang hindi talaga siya pwedeng maging inahin kasi yung kanyang anak is kinakain kasi niya or tinut eh, kanang pa, parang <clears throat> O pinakagat niya ganun.
Kagatin.
So alam niyo mga kalab, yung baboy namin one month na ngayon, yung isang biik na lang po na natira. So yun po ay hindi pa din pinapadede po ni Mama Pig. Kaya walang silbi talaga si Mama Pig mga kalab. Kaya ibebenta lang talaga namin siya. At advice din po nyo diba na may nabasa din po kaming comment doon na kapag ganyang inahin daw ay kailangan daw siyang ibenta dahil nakakabuisit daw po siya sa <clears throat> buhay daw ng isang tao. So syempre ayaw din naman namin ng ganon kasi kaya nga kami nagsipag para madaming blessing, di ba? Kaya yun po, ibebenta po namin si Mama Pig at pupunta po dito yung bibili po ng aming ano, di, taga dito lang po sa lugar lang po namin mga kalab. Kaya syempre ibebenta po namin para magbili na naman po kami ng tatlong biik mga kalab. Ewan ko kung ano ang Kitaan natin dyan sana malaki mga kalab, no?
Yes.
Sa amin mga kalab, gusto pa naman dapat namin na paanakin pa si Mama Pig, pero talagang <clears throat> nakitaan namin siya ngayon na kahit one month na po yung kanyang anak, pag nag-try dumidi po yung kanyang anak na biik, eh, hindi niya pinapadidi talaga.
Eh, ganun niya, eh, ganun, ganun, no?
Mm-mm, sinasaktan niya talaga. Ewan ko kung bakit ganun. Kaya, okay, one hundred percent, di na mapapakinabangan si Mama Pig. So, ibebenta na namin siya dahil kailangan din naming maglagay po ng mga biik pa dito.
Bago.
Yes, balik na po kami sa dati ng paglagay po ng mga biik tapos papalakihin tsaka ibenta. So, di muna kami mag-inahin dahil natoma po kami. So, ngayon po mga kalabis, aantayin lang po natin yung bibili po ng ating Mama Pig po para syempre makabili na po tayo ng mga biik.
Mama Pig. So ayan, just keep on watching.
Goy! Ato sa ni plaster.
I-plaster na siguro.
Sure ko magagalit naman po yan si Mama Pig mga kalab kasi akala niya yung, yung anak niya po yung kinukuha.
Ayan man.
Umay, kuan man sa mga pero kuan na. Uy. Wala yang
Yan na, ang laki na ng kanyang anak.
ihupot sa ni solo dantes.
Ito, di mo punuan.
Oh, di ka na mamaan aw. Sagoy kaya
Gawa. Isa, isa, isa.
Pugi, pugi na rap.
Ayan. Ang baktin, B! Sin. Ayan na. Wala na yung kanyang mama.
So ayun mga kalab, si Mama Pig ay ibibinta na namin. So ayan na po, naikarga na po sa kulungan nila. So dadalhin doon sa dadalhin doon sa pag mismong titimbangan mga kalab, tara. Pikas, diya ras ko na.
Okay. Oh. Yes, yes, ha. Kini sa sakto man ho. Anta na madusi.
Biya to.
Plus yung uno, twenty-three. Po mo po, siyang buko-buko. Ha?
Lagi kasuod kato na lang dako.
Oh, kadon dagon lang. Tres yan tong kuan. Snake.
Balik.
Ay, di kargas. Ako magbakon, bating magbaboy. Kita na na.
Na.
Wala kang baboy eh.
Siya kakain. Sakyanan. Oh, i-sure nga mo sunod sa bangag.
Hello.
Ilaom daw.
Diyan.
Sulos.
Sira di yun.
Siya man.
Ay sa kayang tail wala masud. Sulod sa tan.
Dili na kayo na siya hago. Babag, ana, very good.
Ate na may lataw, lubang
Okay,
Ay sa
karga.
baboy.
Ay. Na.
Oh, kana.
Dali na.
Man.
Gamay gamay. Ay parang ay, wa may bato pa na di ay. Gamay. Ay ay ay. Sila sila kay magdaot ni maboy. Ay ay tandog sa tay. Tandog. Sulong na nga na.
Tuyo.
Diri po. Imong kamot ba imong kamot? Dili ang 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 kamot. Sige.
Ang laki. Ano, di mo pwede sa'yo magagbaboy dako, no?
So yan mga kalab, si Bossing Boy yung bumili sa ating baboy mga kalab.
Fibra.
Kay Mama Pig.
<laughs> Yes, salamat sa pagpalit.
Salamat po.
<laughs> So ngayon po mga kalab ay bibili na naman po tayo ng biik para syempre ilagay po natin sa ating kulungan mga kalab. So balik muna kami sa pagbili ng biik tapos papalakihin tapos ibenta.
Dala ka, lupot na dito.
Doon muna kami at di muna siguro kami mag-aanay mga kalab kasi nakakatrauma. So bili na po tayo ng biik.
So ngayon mga kalab is bibili po tayo ng tatlong baboy at three eight po yung kanilang biik at ito po ay mga nabakunahan natin, no.
Mm.
At tapos nawala na po yung kanilang etlog na pabilog-bilog. So siya po si auntie mga kalab, bibili tayo sa kanya.
Hello, yan sa anak sila.
Yan, kaya yun po. Oh, hadlok.
Hugam na gani.
<laughs> Ayun na sila. Tatlo yung ating bibilhin mga kalab.
Kaya pili ka magpili sis?
Oh, mati.
Nga si Andrew ay may maghawid siya.
Oh, hawid ng sako. So ngayon mga kalab, ako mismo ang pipili talaga para
Sigurado. <laughs>
Wala na i la sige dagan dagan arang na sila kalastik kayo buaw.
ay sa. Ano to? Kani dia pong balbet kilid kilid.
Kilid.
Ya, ah, kuan na mga ah na.
Kini? Ayun na, tara tara. Oo ka na.
Grabe maka dagan no. <laughs> Kayo sila.
Laki na, laki tanaw daw. Laki ba mo na? Ang laki daw, laki.
Ay baji baji na. Laki na mga laki na lagi sila. Arang kalis listo.
Isa. Pero sa. Abe. Ayan mga kalab, nabili na natin yung mga biik mga kalab.
Kasi
So andere kay hinay kay.
hindi na ako. Mahal po ng anak nga mag.
So ayan mga kalab, nakabili na kami ng mga alagang biik mga kalab. So may aalaga na tayo. Dito na po.
Adi na kayo.
Ayan, sa wakas mga kalab, nakabili na naman po tayo ng biik. Ayan, ito na po sila, tatlong biik po mga kalab.
Nasa
Dahil hindi tayo pinalad po na magkaroon talaga ng mga biik nung nanganak po si Mama Pig. So, isa lang yung biik natin. So, ayun, bumili na lang po kami ng biik mga kalab.
Abray sa tayo sa isudi.
Ayun po yung ating isa. O, di ba ang laki na? Ang laki na. Ay, yung ating mga biik. Ihabuan na sila dito, bi.
Abuo gani.
Ikat, anak.
Hmm.
Yep.
Hmm, dito.
Ayan na.
Lami na lagbi lawas.
Di ba sinabi namin sa last last vlog pa namin na maglalagay kami ng mga biik <clears throat> or magbababoy kami is doon na sa bagong fish pond namin. Pero hindi pa namin sinimula na linisin po yung bagong fish pond doon. So no choice, dito na lang muna sila ilalagay. Bibigyan po namin sila ng vitamins po na laging inaasahan namin kapag may mga baboy kami, itong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Super legit po, hindi po kami pupunta sa ibang vitamins para lang magkaroon ng vitamins yung aming baboy. So syempre, dito na talaga kami dahil super effective siya at proven and tested na po sa amin. Kaya ayun po at ayun po. Napansin ko lang siya mga kalab, yung baboy po nila is parang kulay white at yung baboy naman po namin, yan yung sariling biik namin is meron siyang pagka-pinkish po.
Ikaw mo gani siya kay gamay pa man na siya pag murag ko na ang panit inat man siya balay mo hayag.
Ah, ganun. So sila po ay nabakunahan na po yan lahat. Talagang balik muna talaga kami sa pag ganyan-ganyan po, pagbebenta po ng mga baboy. Di muna kami mag-aanay, mag-iinahin dahil medyo nakakatrauma talaga yung mga pangyayari talaga. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood at sana subaybayan niyo po po kami at pagpasensyahan niyo na kung madalas kaming nag-upload dahil syempre nagkasakit din kami, so kailangan din namin bawiin yung pag-relax yung aming katawan. So maraming maraming salamat po sa lahat po na nanonood ng aming vlog at syempre bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel at kami ang FRANULY Love Team.
Please forget subscribe our YouTube channel at kami ang FRANULY Love Team nagsasabing dapat love lang King's Beta Vlog.
Love.
Ay.
Nailad na sa kadudong, paitang panghitabua, ikapila.